Hello guys! Tara na, sa Quituinan Hills naman ang ruta natin ngayon. Dito lang to sa Camalig, Albay. Malapit lang to sa sentro. Ayan, nandito na tayo. Please pay as you enter. Kaya magbabayad na tayo ng entrance fee at saka ng parking fee. Pagdating nga namin, uupo muna ako kasi mainit pa naman.
thirty minutes later.
Alright, tara na. Meron ditong kabayo na pwedeng sakyan. May A T V din at pwede kang maglibot dito sa Quituinan Hills. Nagtry nga kami nito para sulit naman ang pagpunta namin dito. Sa mga di pa nakatry ng A T V, madali lang tong i-drive. Habang nagda-drive nga, damang-dama ko ang simoy ng hangin at saka tingnan mo naman, kitang-kita ang Mayon. Hay, kagayon talaga ni Mayon. Sobrang relaxing at pwede kayong mag-propose dito sa girlfriend nyo. Ay, ay, ay! Nung pauwi na nga kami, eh nadaanan namin yung Cagsawa, kaya tara na, punta muna tayo saglit. Welcome to Cagsawa. Sa Daraga, Albay naman to, katabi ng Camalig. Bumungad nga agad sa amin yung Silya Ice Cream. Isa pa to sa mga pinagmamalaki ng Albay. Gusto ko sanang ikwento sa inyo ang history nito, kaso maikli lang ang video, kaya ito muna. Nabasa niyo ba? Hehe. Nakakabighani talaga ang ganda ng Mayon. Like and follow.